Hashtag blessings, our lives are gifts from above. Hashtag blessings, you fill our hearts with love. Hashtag blessings, our lives are gifts from above. Hashtag blessings, you fill our hearts with love. Joy, peace, patience, these are things that matter. Kindness.
Ngayon po ay ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay o kapistahan din po ito ng pag-akyat sa langit ng Panginoon o sinasabing Ascension Sunday. At uh, alam naman po natin, no, ang uh, naganap din sa buhay ng Panginoon. Uh, alam natin sa dinaanan niyang Misteryo Pascual at siya'y muling nabuhay, bagamat nakapiling niya ang kanyang mga alagad nung siya'y muling nabuhay, uh, maliwanag din sa kanya na siya ay aakyat sa kanyang uh, Ama sa langit. At ito yung pinagdiriwang po natin ngayon. Ang ebanghelyo natin ay uh, mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. At yung senaryo nga po ay kasama ang uh, labing isang alagad nasa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. At doon nila nasaksihan si Jesus na umakyat sa langit. Pero may napakagandang sinabing parang habilin din ang Panginoon sa kanila. Sinabi niya, humayo kayo. Humayo kayo't gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-utos ko. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Paghayo. Ito naman po ang mensahe. Hamon po sa atin ng Panginoon na ipadala tayo sa iba't ibang parte ng ating pagmimisyon para ipahayag ang mabuting balita niya. Magandang itanong din sa ating sarili, tinutupad ba natin ito?
Lalo na sa panahon ngayon. Alam niyo, pag Ascension Sunday, naglalabas po ng mensahe ang ating Santo Papa at uh, ito di po'y tinatawag na World Communications Day. At yung mensahe nga ng Santo Papa ay napakaganda. Uh, pinamagatan niyang Communicating Trust and Hope in Our Time. Dahil ito yung hamon. Sabi nga niya doon sa kanyang uh, paglalahad, doon sa kanyang mensahe, sa panahon ngayon, ang dami daw masamang balita. Puro bad news. Nakikita niyo ba yun pag nanonood kayo ng T V? Nakikinig ng radyo? O kaya kahit sa internet, sa social media, ang daming bad news. Kasi sabi daw nila, bad news sells. Yan ang nakakatawag pansin, yan daw ang kumikita. Pero anong naidudulot niyan sa atin? Pag nakarinig ka ng masamang balita, ngingiti ka ba? Hindi. Hindi ka lang sisimangot. Matatakot ka. Kaya nga sabi ng Santo Papa, pwede ba na kung tayo pahahayuhin sa gitna ng maraming masamang balita, pwede bang ang ibahagi natin, ang ipahayag natin ay ang mabuting balita, ang mabuting balita ng Diyos. Yan ang ating misyon. Sa ating pamilya, ibahagi natin ang mabuting balita ni Jesus. Ang mabuting balita ng pagkakaisa, ng pagpapatawad, ng paghihilom ng mga sugatang puso. Ito'y dadalhin din natin sa ating pinagtatrabahuhan, kahit sa paaralan, sa ating pamayanan, saan man tayo pumunta. Kasi pag ang mabuting balita ang ating ipinahayag, ngingiti tayo, sasaya tayo, magagalak tayo. Ito yung sinasabi ni Jesus. Hindi lang sa mga disipulo niya, mga alagad niya, kundi sa ating lahat ngayon. Kung nais nating maging alagad ng mabuting balita, ang kanyang mga sinabi, ang kanyang mga ginawa, na purong mabuting balita, ay dapat nating ibahagi. Bakit kaya? May sinasabi po dito sa huling parte ng Ebanghelyo. Nung pinahayo niya ang kanyang mga apostol, tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan.
Di po ba itong magandang balita? Kasama natin si Jesus sa panghabang panahon. Ba't ka pa mangangamba? Ba't ka pa matatakot? Kung kasama mo ang Panginoong Heso Kristo. Hindi lang sa iyong pagmimisyon, kundi sa iyong pang-araw-araw na buhay. Tandaan natin ang mabuting balitang ito. Dahil sabi nga ng ating Santo Papa, ito yung ating pagpapahayag ng pagtitiwala at pag-asa sa panahon ngayon.